Guys, human na jud kog pamisbis. Human na kog pamisbis sa akong mga tanom. Nangabuhi na sila. Hmm. Nalipay na sila. Nalipay na sila guys kay nabisbisan na intawon kay hastang inita gyud sa panahon. Hmm. Ayan guys, oh, baga kay siyag dahon guys, no. Lipay jud ko guys kay nabuhi ng akong tanom guys. Di lang hibaw-an puhon. Makakaon ako balanghoy. Makakaon na gyud ko sa akong tanom. Hmm. Magtanom-tanom ta guys kay mahal na kaayo ang bugas, no? Mahal na gyud kaayo ang bugas. Hmm. Yan na lang ni. Sapal-sapal. Hmm. Hmm. Buhi na sila guys. Mga buhi na sila. Hmm, nakalbo na sila guys kay gipangtuktok sa manok. Gipangtuktok sa manok guys. Hmm. Nang kamuti guys, oh. Nawa ng dahon kay gituktok sa manok. Kaon malig dahon ning aw ganas ning kuan. Manok. Kaon og ganas ang Rhode Island. Hmm. Ayan guys. Hmm. May dahon.